Mother ni Gigi de Lana, binawian na ng buhay. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tuluyan nang binawian ng buhay ang mother ni Gigi de Lana na si Imelda de Lana noong Martes ng gabi. Kinumpirma ito mismo ni Gigi sa pamamagitan ng kanyang mga social media post kung saan nag-share ito ng mensahe para sa kanyang yumaong ina. Sa kanyang Facebook post, pinasalamatan ni Gigi ang lahat ng mga nagdasal para sa kanyang ina na binawian ng buhay ng alas nuwebe disinuwebe ng gabi noong May fourteen, twenty twenty-four. Nakalagay din sa post nito ang mga katagang, "Mahal na mahal kita mama, pahinga ka na." Sa kanyang Instagram account, nag-post din ang singer ng mga picture ng kanyang ina at inulit nito ang kanyang Facebook caption na, "Mahal na mahal kita, pahinga ka na mama ko." Noong isang linggo lamang, humingi pa ng dasal si Gigi sa kanyang fans at followers para sa kanyang inang may sakit na cancer. Last year naman ay nagdesisyon si Gigi na magpa-short hair para maging katulad ng kanyang ina na na-diagnose ng stage four na breast cancer. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.